Noong araw po ay mayroong isang sikat na mangangaso o isang sikat na hunter. At ang pangalan po ng sikat na hunter ay si Pandalig.
Ang labo na ng mata ko.
Ulitin nga po natin, anong pangalan ng sikat na hunter? Si Pandalig. Madaling tandaan ano po kasi katunog ng pandilig.
Pandalig? Ah, Pandalig.
Pero Pandalig yan. Si Pandalig po ay iginagalang ng kanilang tribo at isa siyang leader ng kanilang komunidad o ng kanilang pamayanan. Sa isang araw ng pangangaso o paghahunt ni Pandalig sa kagubatan ng, uh, ng lugar na Poon Bato, Poon Bato.
Pakinggan mo yung kwento ng Poon Bato.
By the way, hindi po ito yung original na lugar ng Poon Bato. Meron po talagang lugar na Poon Bato na kung saan ay doon nga po yung ikinukwento ko sa inyo. Sa madaling sabi, sa pangangako ni Pandalig ay wala siyang mahuli. And then sa kasikatan ng tirik ng araw ay sumilong siya sa isang malaking puno na napakaraming malalaking bato sa ilalim. And then pag pagsilong niya doon sa ilalim ng puno ay mayroong, uh, mayroong nagpakita sa kanya roon na isang napakagandang babae na nagniningning at nakasisilaw na kagandahan ng isang babae at sinabihan si Pandalig ng ganitong mga kataga. Sinabihan siya na balikan mo ako dito, kunin mo ako, at iuwi mo ako sa inyong tahanan.
Ganoon pagpapag
Simple-simple lang ano? Ano po yung sinabi? Balikan mo ako dito. Ano sabi? Kunin mo ako at iuwi mo ako sa inyong tahanan. Ulitin nga natin yon.
Balikan
Balikan mo ako,
Balikan mo ako dito at uwi mo ako
mo, kunin mo ako,
kunin mo ako,
sa
at ba
at iuwi mo ako sa inyong tahanan.
aming
Sa madaling sabi ay yun yung tinig na kanyang paulit-ulit na narinig at natatandaan. At nagbalik sa pangangaso si Pandalig. Pagbalik niya, pagbalik niya doon sa ilalim ng puno ng maraming malalaking bato, ay wala na yung babaeng maganda. Ngunit ang tanging naiwan doon na nakita niya ay ang larawan o ang imahe ni Apo Apang. At dahil natatandaan niya yung uh, sinabi sa kanya, sabi niya, marahil ito yung uh, nagsasabi sa akin ng tinig na yon at yung nagpakita sa akin ng babae. Ano na nga yung sinabi sa kanya para na natandaan niya? Balikan mo ako, kunin mo ako, at iuwi mo ako sa inyong tahanan.
Balikan mo ako dito at dalhin mo ako.
Sa madaling sabi ay iniuwi ni Pandalig ang imahe ni Apo Apang sa kanilang tahanan. Kaya lang pag-uwi ni Pandalig ay hindi nagustuhan ng kanyang may bahay ang kanyang pasalubong o kanyang dala-dala. At nakagalitan pa nga si Pandalig, bakit yan ang iniuwi mo? Makakain ba natin yan?
Sana na lang, ah, labong na lang yung uwi ni Pandalig, ano, para nailaga pa at nailuto yung labong, yung mga murang bagong sipot ng mga kawayan. Sa madaling sabi, nagalit yung asawa at kinuha yung imahe at inilagay sa siga o sa kalan at may intensyon na sunugin ang larawan ng imahe ng uh, Apo Apang. Sa kamangha-manghang pangyayari ay hindi po nasunog, ano, hindi nasunog yung imahe, ni hindi man lang nagalaw sa kabila ng mistulang pagliliyab nito ay hindi naman siya nasusunog. At dahil dito, natakot, natakot yung mag-asawa, natakot yung asawa ni Pandalig, at iniwan na lang muna nila sa isang tabi ng kanilang bakuran ng larawan ng mahal na Apo Apang. At alam po ninyo, ang nangyari sa asawa ni Pandalig, nagkaroon siya ng napakalubhang karamdaman na mistulang ang kanyang mga balat ay nasunog na parang dumaan sa apoy. Marahil yun yung, yung ginawa niya ay yun marahil ang nangyari sa kanya. Kaya naman naratay ang asawa ni Pandalig dahil sa kanyang malubhang karamdaman. At marahil na konsensya siya, ang ginawa nila ay humingi ng paumanhin doon sa imahe, nilapitan, kinausap, hinaplos, at humingi ng paumanhin sa kaniyang nagawa. At mula noon, nang gawin ito ng asawa ni Pandalig, ay nagkaroon na siya nanumbalik ang kanyang kalusugan at gumaling ang kanyang karamdaman. Nang ibinalita nila sa buong tribo ang nangyari ay namangha ang kanilang nasasakupan. Ano ba ang lahat ay lumalapit upang humingi na ng kagalingan. At gumawa sila ng isang kubol o isang uh, parang kapilya upang idambana ang mahal na pawong Apo Apang, na naging dahilan upang siya ay puntahan ng lahat ng mga, ng lahat ng mga katutubo upang magbigay ng paggalang at upang humiling at humingi ng kagalingan para sa kanilang karamdaman. Dumating ang panahon, pumutok ang Bulkang Pinatubo ng nineteen ninety-one. Kaya naman si Apo Apang ay kaya na kinakailangan sanang ilikas. Pero dahil tuloy-tuloy ang pagputok ng Bulkang Pinatubo, kaya ipinasyang iakyat sa taas ng bundok si Apo Apang para hindi maapektuhan ng patuloy na pagdagsa ng lahar at tuluyang matabunan. At dahil wala nang uh, sasakyan upang makarating doon, alam ninyo, medyo sosyal si Apo Apang dahil siya ay kinuha ng helicopter mula sa area ng uh, lugar ng Poong Bato na malapit sa Pinatubo o sa area ng Pinatubo at inilip siya papunta po rito sa lugar na ito. At ang area po na ito ay uh, uh, settlement o human settlement o yung mga evacuation settlement para dalhin dito ang mga katutubong naapektuhan ng pagsabog ng bulkan. Kaya mula noon, nung siya ay idambana sa lugar na ito, Uh, dito na rin nagpupuntahan. At yun yung kwento kung bakit yung mga katutubo ay nagbibigay pugay sa ating mahal na Apo Apang. At yun ang ginagawa ng napakaraming tao. Pumupunta sa kanya. Nais kong balikan ang sinabi kay Pandalig ng mahal na ina. Alam po ba ninyo, yun naman din ang ginagawa natin ngayon. Pumunta ka sa akin, balikan mo ako, at iuwi mo ako sa inyong tahanan. Paano po natin naiuwi si Apo Apang? Di ba pag lumalapit kayo, meron kayong dala-dalang mga bimpo, mga, mga panyulito at kung ano-anong nais nating ipahid kay Apo Apang. O hinahawakan natin sila na para baga sinasabing, halika kayo, lumapit kayo sa akin, at iuwi niyo ako sa inyong tahanan.